Kaya na po siguro. <laughs> Kaso, ay shit, putol.
Hindi talaga ganun yan. Laki-laki pa naman ang motor ko diyan.
Putol yung aking ano.
Yung ano,
<laughs>
yung apakan, yung kambyuhan.
Yung preno po. Layo ng tinapon ko.
Kaya nga kung galing ka pa rin.
Opo. Di lumusot na po ako doon. Nahulog na po ako doon.
Baka inaanto ka na.
Sobrang lalim po dito, kaya po di na po nakaakyat yung ano. Ay, thank you po ah. Hinintuan niyo po ako. Wala pa naman palang katao-tao dito.
Mga nandun, yung
Saan po kayo?
Bicol din ako eh, pasorsogon.
Ah, okay po. Pabalik na po kasi ako ng Maynila. Parañaque po ako. Ito na, bengkong lang po. Yung preno po ito.
Importante, basta makauwi. Kahit ang preno mo na muna dito sa Manibela.
Opo, opo. Salamat sa Diyos, wala akong bali. Salamat po eh.
Kaya mo na yan?
Opo, kaya na po. Opo, salamat po. Shit, putang ina. Disgrasya ako mga boss. Shit, salamat sir ah. Lord, salamat po, wala akong ano. Shit. Shit, salamat po Lord. Lord, salamat po, wala po akong bali. Shit. Hulog ako dito eh. Under kaya itong motor ko. Sorry, Shera ah. Under ka kaya? Ito. Shit.
Shit. Ah. Disgrasya ako mga boss. Sumuot ako dito oh. Diyan oh. Shit. Shit. Buti na lang sa damuhan ako na ano, sumubsob. Ah, shit. Shit. Ah. Buti na lang sa damuhan ako sumubsob. Ah, ito yung preno. Paayos na lang natin itong preno pag nakaano tayo sa ano. Shit. Buti na lang wala akong gasgas. Wala akong ano, di ako nabalian. Lord, thank you po, Lord. Lord, thank you. Ah, ano to? Parting Tagkawayan to. So, ito lang naman. Crash guard. Ito. Tapos, pagana pa naman yung preno ko. Shit. Salamat kay kuya. Late ko na nabuksan yung camera ko. Di ako nagbukas ng camera kasi yun nga, seryoso na ako sa pagpapatakbo. Actually, hindi naman mabilis yung takbo ko. Lumusot na ako doon. Kinokontrol ko na yung manibela ko. Kaso, sobrang lalim nito. Hindi na nakayanan ng... Walang tutulong sa akin dito. Walang tutulong sa akin dito. 5 hours pa. Pusang gala. Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang ina. First time mangyari sa akin to. Tang ina.
Di agad to mag-i-start. Kasi nalunod ng gas yung carburetor nito. Gagsti. Di pa to mag-i-start. First time nangyari sa akin to. Pangyayari talaga. Ah, ito yung crash guard ko. Ayun o. Putol. Dito oh. Sumuot na kasi ako dito. Ayun oh. Ayun oh. Di ko na kasi na-control. Tsaka pagka ganito kasi yung putik, hindi ka na talaga makapag-preno. Dito oh. Dito ako nag-start. Yan oh. Dito oh. Padaos-dos na kasi ito eh. Tapos hindi ko na siya na-control kasi madulas na kasi pag preneno. Yan. Wala. Ayan, sumubsob. Di ko na siya na ipasok doon kasi dumulas na yung gulong ko. Kaya, salamat naman at buti na lang hindi, well, ano naman, di naman bangin. Shit. Lord, thank you talaga, Lord. Shit talaga. Ano, may start na siya. So, wala akong preno sa ano. Wala akong preno sa likod. Pag nakakita na lang ako ng mga shop dyan sa ano, papabend ko lang yung ano. Ang mahalaga, safe tayo mga boss. Pero yung tuhod ko, dito sa bandang kanan, Ito. Ito. Masakit. Ay. Nakakapagpreno pa naman ako. Sa likod. Naapakan ko pa naman siya. Sis, may truck na naka ano. Pero ewan, di ko alam. Disgrasya talaga, di mo maiiwasan. Ang preno sa harap. Shit. Buti na lang yung sa rear ko kumakagat. Hindi ko pa na-check kung baka mamaya napunit yung ano ko eh. Shit. Buti na lang kahit pa paano malakas yung preno ko sa likod. Ano ba to? Shop ba to? Ay, yun. Sorry, sorry, sorry. Nagalit siguro si kuya. Sorry. Ang dumi ko.
Continue on Route 68 for 1.5 kilometers.
Kuya, may tao po? May tao po? Ah, sige. Kuya, papaano ko lang. Naaksidente kasi ako dun sa unahan eh. Papaano ko lang. Ito po. Papabend ko lang.
Pabalik.
Opo, opo. Para may preno lang po ako.
Alanganin yung tabi nyo ay, madidisgrasya kayo.
Diyan po sa may ano, sa may Tagkawayan.
Kaya kanina, oh, konting-konti na lang kayo. Nadadali kayo ng truck.
Ah, oo nga po eh. Wala eh. Wala kasi akong preno kaya dinadaan. Ito, harap ko walang preno eh. Aksidente ako.
Ngayon lang, buti na lang. Buti nga wala akong ano eh, bali eh. Salamat sa Panginoon. Ano pa?
Ano pa?
Opo. Putol yung crash guard ko, tsaka yung apakan ko eh. Bali yan na lang yung preno ko dito sa harap. Ayaw ko magat eh. Yan, kahit konti lang, okay lang. Sige lang.
Bakal po ba to?
Ah, aluminum.
Ay.
Kahit konti lang. Yan, tas pataas po. Yan, pwede na po siguro yan. Maapakan ko lang po. Yan, pwede na po yan.
Kaya?
Opo. Sa una, eto wala akong preno eh. Lusot siya eh, bakit kaya?
Bisa yata ang ano.
Ayun no. Grabe. Magkano po? O kuya, salamat po ah. Bo. Tangina. Shera, sorry Shera ah. Ay.
Pakbulong niya.
Opo eh.
May nadisgrasya nga dyan kanina, o tumawag truck.
Ah?
Oo, dyan, sa kanya. Disgrasya. Dali yata yun. Napapansin ko dyan.
Ah. Buti may nakakita sa akin ano, hinintuan din ako. Nung nakasalub, nakita niya ako eh. Ang haba nung pag <laughs> balibalentong ko eh.
Hindi ng balian.
Kaya salamat ako sa Diyos, wala po akong bali. Salamat po talaga. Sige po kuya, salamat po.
Ali, hindi pwedeng persahin, baka maputol.
Oo nga po eh. Okay lang po. Basta makatapak lang ng konti. Kasi ito, walang, ayaw po kumagat eh.
Nadali yung pinakang plat na ng
Opo eh. Pag ganun kasi ako eh. Pag ganun po eh. Sige po.